Sinibak na sa serbisyo ang 10 pulis na sangkot sa iligal na pag-aresto at pangingikil, pag-extort sa apat na babaeng Chinese national sa Parañaque City noong nakaraang taon. Kausapin natin ngayon si Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng Philippine National Police. Colonel Jean, magandang attorney, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo sa programang Punto Asintado Reload, PTV at Radyo Pilipinas. Naka-live na rin po tayo.
Magandang umaga, Sir Aljo.
Opo. So ano po ang detalye pa sa pagkakasibak po nitong mga pulis na ito, ma'am?
Tama po, sir. Pinirmahan na po ng Regional Director po ng NCRPO, si General Nartatez po, yung dismissal order po ng 10 pulis. At pito po, maliban po sa 10 pulis na nirecommend po na ma-dismiss sa serbisyo, ay may pito pa rin pong pulis na pininahan po ng one rank demotion at yung iba naman po ay suspension po. Ito po ay related doon po sa mga kasong isinampa po natin doon po sa nangyaring operation po ng Parañaque Police na related nga po doon sa mga Chinese nationals po.
Oh. Ano ba ito? Effective immediately? Wala na po sila sa serbisyo. Pwede pa ba sila mag-appeal?
As a matter of procedure, Sir Aljo, ay may karapatan po silang mag-file ng motion for reconsideration at once matanggap po nila yung kopya po ng decision ay bibigyan po sila ng 10 araw para po mag-file po ng MR po.
Okay. So, dapat isuko na nila ang kanilang mga baril at tsapa ngayon.
Tama po, sir, pero bago pa po umusad itong administrative case nila ay tinanggal na po ang kanilang mga privileges, including po yung pagdadala ng baril dahil while ongoing po yung administrative and criminal case against them po.
Pag sila ay dismiss na sa serbisyo, pati na ang kanilang mga benepisyo, hindi na nila makukuha.
Tama po, sir, maliban po doon sa tinatawag po nating accrued leave na naipon po nila at yan naman po ay naaayon po sa civil service laws po.
Ha. Ano pong pinagbatayan ninyo, Colonel, lalo't ongoing pa rin ang pagdinig sa Kamara kaugnay sa insidenteng yan?
Nung mangyari po itong insidente na ito ay kaagad pong pinaimbestigahan po ng Regional Director ng NCRPO at nakita po doon yung mga very glaring na paglabag po nila sa police operational procedure at pati na rin po doon sa mga policy po ng PNP at may mga nakita rin pong lapses at grave irregularity doon sa pag-conduct po nila ng police operation at yun po ang naging basihan ng ating Regional Director para sampahan po sila ng administrative case na nagresulta nga po sa pagkakadismiss na nitong 10 pulis sa serbisyo po.
Okay. So ano pong pinakahuling advice ni PNP Chief dito sa mga may mga matitinong pulis pa naman po, no? Hindi naman po lahat mga tiwali. Ano pong stern warning niya sa lahat ng miyembro ng pulisya ngayon?
Tama po, sir, ay itong paniwala po ng PNP leadership dito, this will give a stern warning for those a few PNP personnel na hindi pa rin po nagbabago at nai-involve po sa iba't ibang klaseng illegal activities and even doon sa hindi pagsunod po sa police operational procedure. At gaya po ng lagi na pong sinasabi ng PNP po na hindi po natin ito tolerate ng sino man regardless of your rank na kapag kami nakikita pong infractions of the laws ay mismong PNP po ang magsasagawa po ng malalimang investigasyon para tuluyan po silang ma-dismiss sa serbisyo. At ang katunayan po dyan, Sir Erwin, is apat po dito sa 10 nirecommend for dismissal ay mga opisyal. Ito ay nagpapatunay na wala po tayong sinisino kapag may nakita po tayong pagkakamali.
Kumusta na po si General Mariano?
Sa ngayon po, sir, ay siya po ay nananatili on floating status at hinihintay na lamang po natin, sir, yung presidential clearance para umusad po yung kaso laban sa kanya at isa pa pong third level officer dahil under the rules po ay kailangan po nating humingi muna po ng presidential clearance bago po umusad yung summary hearing proceedings against any third level officer po.
Okay. May 5-day furlough na binigay ang komite sa Kamara sa mga nakadetain na pulis doon. Ano po ang reaksyon ninyo ng PNP?
Yan naman po ay within the ambit of authority and powers po ng ating Kongreso. Yan po yung inirerespeto po natin. At anim po doon sa nakadetain, sir, ay kasama po dito, sir, na-dismiss. At na-serve na rin po sa kanila yung kopya po ng decision. So it will be within their rights po to exhaust all available remedies in their favor po.
May iba po tayo, attorney. Sunod-sunod na bomb threat sa mga opisina ng pamahalaan ang natanggap. Ano po ang update doon?
Tuloy-tuloy po rin, sir, yung ginagawang investigation po ng ating PNP ACG at dumulog na rin po tayo sa DICT. Ang DICT is on top of the situation po at nag-meeting nga po kahapon yung DICT, yung PNP and other concerned agencies, of course with the representative po ng Japan na umupo po doon sa meeting para nga pag-usapan on how to proceed po this case po para po mapag-usapan because this is an international efforts po, Sir Aljo, dahil kung matatandaan, hindi lamang po Pilipinas ang nabiktima nga po nitong nagpapakilalang tao na isang Japanese lawyer na it appears na hindi naman po ito siya na lumalabas po sa initial investigation po ng ating foreign counterparts na na-hack yung kanyang account. So we are constantly and closely coordinating with our foreign counterparts to get to the bottom of these malicious emails na Na nagkumalat po kahapon.